Istorya, Tagalog Horror Stories.
Dahan-dahan kong iminulat ang mga mata ko. Tatayo pa sana ako nang maramdaman na parang binibiyak ang ulo ko. Narinig ko namang sumigaw si Angie at sinabing gising na siya. Nakita ko ang paglapit nila sa akin kasama si Lola. Nangihina naman akong nagtanong kung nasaan po ako. Sumagot naman si Gino at sinabing nasa klinik daw ako ngayon at tinanong niya kung ano daw ba ang nangyari at nawala ako kagabi. Sumagot ako sa kanila na ang naaalala ko ay hinahabol ako ng apat na lalaki tapos may tumulong sa akin. Sabi naman ni Chan Chan, mabuti na lang daw talaga at dinala ako rito ng kaibigan ko. Hindi ko daw nasabi sa kanila na meron pala akong kaibigan na Yami. Agad ko siyang sinamaan ng tingin at hindi kalaunan ay tinawanan na din. Bumukas ang pinto at pumasok si Gabi kasama si Lolo na may dalang plastic bag. Napangiti ako nang mapansin siyang nakangiti na papalapit na sa akin. Kinamusta ako ni Gabi at tinanong niya kung meron daw bang masakit sa akin. Nagpaalam naman sila Chan Chan at sinabing lalabas muna sila para makapag-usap kami ng kaibigan ko. Hinaplos muna ni Lolo ang buhok ko at sabay-sabay silang lumabas. Inalalayan ako ni Gabi para makaupo. Sabay kaming kumain ngayon dahil marami siyang binili at alam daw niya na kulang pa iyon. Nagpasalamat ako kay Gabi. Yumuko ako para hindi niya mapansin ang pamumula ng pisngi ko. Buti na lang talaga at nagpunta siya doon. Kung hindi, baka may masama nang nangyari sa akin. Oo nga pala, paano niya nalaman na nandoon ako? Tinanong ni Gabi kung kilala ko daw ba yung mga lalaking iyon. Tumango ako sa tanong niya, pero si Anton lang talaga ang kilala ko sa kanila. Tinanong ko si Gabi kung paano niya nalaman na nandoon ako. Bigla siyang napahinto sa tanong ko. Sinabi ni Gabi na meron daw tumawag sa kanya. Hindi na niya natapos nung sabay kaming napalingon sa gilid dahil biglang tumunog ang cellphone ko. Dali-dali ko itong sinagot. Tumawag si Mama at Papa dahil nakarating na pala sa kanila ang balita.
Pinagalitan nila ako at napalitan din ang pag-aalala. Sobrang swerte ko sa pamilya ko dahil bukod sa naibibigay nila ang kailangan ko ay mas napupuna nila ang pagmamahal na hinahanap ko. Paminsan lang talaga ay busy sila. Matapos kumain, hinatid na ako ni Gabi sa amin kasama sila Gino at Angie. Pumunta na kasi ng palengke si Lola kasama si Chan Chan. Samantalang si Lolo ay mayroon daw pinuntahan sa bayan. Sinabi ni Gabi kapag okay na daw ako ay tawagan ko siya. Nginitian ko si Gabi bago siya umalis. Natataranta namang tumakbo si Angie papalapit sa akin at sinabing ang pogi daw ni Gabi. Sumagot naman si Gino at nagtanong kung mas pogi daw ba sa kanya. Sabay naman kami ni Angie na napatingin kay Gino. Sinabi ni Angie na para daw sa kanya ay gwapo si Gino. Pero tingnan mo daw, mabait daw talaga si Gabi. Gwapo na at ang ganda pa ng muscle. Napailing na lang ako sa sinabi ni Angie at hinawi sila paalis sa dinaraanan ko papasok sa bahay. Napahinto naman ako sa tanong ni Angie kung wala daw ba akong nararamdaman para kay Gabi. Hindi ko rin alam. Kahit siya pa ang nagligtas sa akin. Wala namang mali sa kanya. Siguro dahil alam kong bawal ako magmahal o talagang iba ang taong gusto kong mahalin. Dalawang araw ang lumipas at nakalabas na ako. Si Gabi naman ay palaging nasa bahay at kasama namin nila Angie. Tuwang-tuwa naman si Gino dahil sa wakas daw ay may kausap na siya kapag hindi niya alam ang pinag-uusapan naming mga babae. Ngayong araw ay hindi namin kasama si Gabi dahil sasamahan daw niya ang lola niya para magpa-check up. Sa ngayon, kasama ko ang magjowa na pumasyal sa bayan. This time, hindi na nila ako iniwan pa. Baka natakot din sa sermon ni Lola sa kanila. Nagulat ako sa mga taong tumatakbo at binangga kami at sinabing, "Tara, bilisan nyo." Tumingin ako kay Angie na parang nangungusap ang aming mga mata. Sabay pa kaming napakibit balikat. Biglang binalot ng lamig ang buo kong katawan nang sandaling madinig ang sinabi ng lalaki na baka daw napapaglaruan ng maligno. Dahilan para sumama ako sa pagtakbo sa mga tao. Ano ba ang pinagkakaguluhan nila? Nadinig ko pa ang pagtawag ni Gino sa akin pero patuloy pa rin akong tumatakbo at pumunta sa pinagkukumpulan ng mga tao.
Sinabi ko sa mga tao ang makikiraan po. Pagsingit ko upang tignan ang pinagkakaguluhan nila. Nanlaki ang mga mata ko at napatakip sa bibig nang makita ang dalawang lalaki na nakabitin sa itaas ng puno at tila wala ng buhay. Nabalot ng takot ang buong paligid kasabay ng bulungan ng mga tao. Saglit kong sinipat ang mukha ng dalawang lalaki at mabilis akong napaatras. Hindi. Paanong mangyayari na si Anton at yung kasama niyang lalaki ay nakabitin sa itaas? Nadinig ko ang sinabi ng babae sa likuran ko na dalawang araw na daw silang nawawala simula noong may handaan sa bahay nila Yuna. Dagdag pa ng isa nilang kasama na baka daw napagdiskitahan ng mga engkanto. At tama lang daw iyan at wala na silang mabibiktima pa ng mga kababaihan. Napatingin ulit ako sa itaas kung saan nakabitin sila sa pagkataas-taas na puno at nadinig ko sa iba na walang kayang umakyat dito. Kaya imposible na naakyat ng dalawang tao o may nag-akyat sa kanila. Ang natatandaan ko, apat sila noong gabing iyon at nakataas ang dalawa. Agad ko namang iginala ang paningin ko para hanapin pa ang kasama nila dahil alam ko na nasa paligid lang din sila. Napako ang mga mata ko sa kanang bahagi kung saan nakatayo ang dalawang lalaki. Sila. Tama, sila iyon at halata sa mukha nila ang pagkagulat. Napatingin sila sa gawi kung saan ako nakatayo at namutawi sa kanila ang matinding takot. Humakbang ako papalapit sana sa kanila pero napaatras sila sa takot. Anong problema? Bakit sa akin sila natatakot? Nakita ko ang katagang binitawan ng lalaki na kahit walang boses ay malinaw sa akin. Halimaw. Takot na takot silang tumakbo papalayo. Naiwan akong gulong-gulo sa lahat. Ano kaya ang tinutukoy niya? Sino ang may gawa nito sa dalawang lalaki na iyon? Muling umingay ang paligid at muli akong nakabalik sa wisyo nang may humila sa akin mula sa likuran. Hingal na nagsalita si Gino at sinabing ano daw ba ang ginagawa ko? Papatayin ko daw ba sila sa kaba? Nagsermo naman si Angie sa akin at sinabing yari daw sila kay Lola kapag may masama na namang nangyari sa akin. Napangisi na lang ako dahilan para lalo silang mainis. Ngayon ko lang nakitang magalit si Angie at sinabing talaga daw bang inaasar ko sila. Kumawala muna ako ng malakas na paghinga bago nagsalita. Sinabi ko na nakigulo lang naman ako sa kanila.
Natawa naman ako bigla sa sinabi ni Angie na sa susunod daw ay wag daw akong lalayo sa kanila. Niyakap niya ako at binawian ko rin ito ng yakap. Ayos na ang lahat matapos ng insidente kahapon. Mag-isa lang ako ngayon sa bahay dahil may inaasikaso si Angie at Gino. Si Gabi naman ay bumalik muna saglit sa Maynila. Normal na araw. Maganda ang langit, malamig na hangin at may berdeng tanawin. Nakaupo ako ngayon sa silong ng mangga habang nakatanaw sa malawak na palayan. Napakapayapa ng lahat na tila ba walang mga hindi magandang kaganapan nitong mga nakaraang araw. Halos naman mapatalon ako sa gulat dahil paglingon ko sa gilid ay nakaupo si Marlo at sinabing kamusta na daw ba ako. Sinabi ko sa kanya na anong paki niya. Pagsusungit ko kay Marlo na mas lalo pa siyang lumapit sa akin at ngayon ay magkadikit na ang mga braso namin. Malaki ang puno ng mangga na ito kaya sakop kahit parehas kaming nakasandal. Sinabi ni Marlo na bigla daw akong nawala noong isang gabi. Umirap lang ako rito at muling ibinaling ang paningin sa malawak na palayan. Nakakainis. Paano niya kaya ako makikita? Eh wala naman siyang ibang tinignan kung hindi si Yuna. Naaalala ko na naman tuloy at naiinis ako. Tinanong ni Marlo kung galit daw ba ako. Hindi ko pa rin siya tinitignan at kinikibo. Nanatili kaming tahimik na dalawa. Sinabi ko kay Marlo na ang ganda ni Yuna. Pambasag ko sa katahimikan namin. Sumagot naman siya na oo naman. Magaling daw si Yuna na tumugtog ng gitara, piano at maganda din ang boses. Magaling din daw si Yuna na sumayaw, magluto at mabait pa. Mas lalo tuloy nag-init ang ulo ko sa pagbibida niya sa mga kayang gawin ni Yuna. Sinabi ko kay Marlo na siya na ang magaling sa lahat ng bagay at ano ang pakialam ko. Nakakainis talaga. E di siya na ang magaling sa lahat. At ano ang pinamumukha niya sa akin na lahat ng hinahanap ng isang lalaki sa babae ay naka Yuna na. Bakit naman ako maiinggit kay Yuna? Isa pa, bawal ako magmahal kaya mas mabuti na lang na wala akong kakayahan para magustuhan ang kahit sino. Tinanong ako ni Marlo kung galit daw ba ako. Halata sa mukha niya ang pag-aalala. Napapikit na lang ako sa inis. Ang manhid talaga nito.
Padabog akong sumagot kay Marlo at sinabing hindi. Sinabi naman ni Marlo na akala daw niya ay galit ako. Napatikom ako ng kamao ko at pigil na pigil ang inis. Grabe, ganoon lang iyon. Sinabi ko na hindi at talagang naniwala siya na hindi talaga. Bakit ba hindi siya makaramdam? Tinanong ko si Marlo kung meron ba siyang gusto kay Yuna. Sandali itong napangiti. Sinasabi ko na nga ba, ang tanga ko kasi eh. Alam ko na ang sagot eh, tatanungin ko pa. Hindi na niya naituloy ang gusto niyang sabihin nang bigla akong tumayo. Sa sobrang inis ko, sinabi ko na ayoko na rito. Iniwan ko siyang nakaupo roon at patabog na umalis. Medyo madilim na rin at baka dumating na sila Lola at hindi ako maabutan sa bahay. Sa kalagitnaan ng paglalakad ko sa palayan, may isang malakas na hangin ang dumaan sa harapan ko. Parang may mabilis na sasakyan ang dumaan kaya bigla akong napahinto. Muli na naman akong binalot ng kaba. Bigla akong naestatwa nang muli ko madinig ang boses ni Inaya at sinabing, "Kamusta ka na, Camila?" Kaya agad akong napalingon sa gawing kanan. Inaya, hindi ko alam kung bakit ganito akong kaatat na makita siya kahit alam ko naman ang pakay niya. Nagmadali akong lumapit sa kanya pero napaatras siya. Anong nangyayari sa kanya? Pati ba siya'y takot na rin sa akin? Tinanong ko siya kung anong meron at mabilis niyang itinuro ang kanan kong kamay kung saan nakalagay ang bracelet na ibinigay ni Lolo. Itinaas ko ito at ipinakita sa kanya. Natatawa siyang nagwika at sinabing, ang matanda talaga na iyon. Ibig sabihin, alam niya na si Lolo ang nagbigay sa akin nito. Sinabi ni Inaya na hindi daw siya maaaring makalapit o maisama ako ng mas matagal sa kanilang mundo hanggat suot ko daw iyon. Napatango ako sa sinabi niya na medyo natuwa. Sinabi ko kay Inaya na meron sana akong itatanong sa kanya. Napangiti ulit ito na nakatayo mula sa malayo. Diretsong nagsalita si Inaya at sinabing hindi daw siya ang may gawa noon. Ang angas niya. Kaya rin palang bumasa ng isip ng mga engkanto. Paano niya nalaman na iyon ang gusto kong itanong? Tinanong ko si Inaya kung sino. Sa pagkakataong ito, natakot ako sa ngiti ni Inaya na alam kong may malaking sekreto na nakakubli. Sumagot si Inaya at sinabing, ikaw Camila, ikaw ang may gawa.
Nanlambot ang mga tuhod ko dahilan para mapaupo ako. Anong ibig niyang sabihin na ako ang gumawa sa dalawang lalaki na iyon? Bakit wala akong maalala? Kaya ba ganoon na lang ang takot ng dalawang lalaki sa akin? Pero paano?